yung pagkarinig sa aral ng Diyos, nagbibigay na yun ng pananagutan. Doon sa Santiago 4, versikulo 17. Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Yan. Sa nakakaalam, irrespective kung kaanib ka o hindi ka kaanib, kasalanan mo na yung nalaman mo yung dapat na ganun ang gawin mo. Paggawa ng mabuti, alam mo na, tapos hindi mo ginagawa, kasalanan sa iyo yun. Whether you are in the church or outside the church, pagnalaman mo. Kaya yung mga hindi kaalib ng iglesia nung una, ang sabi ni Kristo doon sa mga pariseo, kung hindi nyo naintindihan, mga bulag kayo, eh wala kayong kasalanan, di kayong mananagot. Pero kung hindi naman kayo bulag, nakakakita kayo, mananagot kayo, sabi ng ating Panginoong Sokristo doon sa Aklat ng Juan, sa 9.38 natin umpisahan. At sinabi niya, Panginoon, sumasampalataya ako, at siya'y sinamban niya. At sinabi ni Jesus, sa paghatol ay naparito ako sa sanglibutang ito, upang ang mga hindi nakakakita ay mga kakita at upang ang mga nakakakita ay maging mga bulag. Yaong mga pariseyo na kasama niya ay nangakarinig ng mga bagay na ito at sinabi sa kanya, Kami baga naman ay mga bulag din? Sa kanila'y sinabi ni Jesus, Kung kayo'y mga bulag, ay hindi kayo magkakaroon ng kasalanan. Datapwat ngayon sinasabi ninyo kami na nananatili na nanatili ang inyong kasalanan. Nananatili ang kasalanan nyo. Nagkiklaim kasi sila, naiintindihan nila. Kasi nung sabihin nila na kami ba rin, Panginoon, mga bulag din, parang they know na hindi sila bulag. They trust na hindi sila bulag. Sabi ng Panginoong Yesus sa kanila, kung kayo mga bulag, hindi kayo magkakaroon ng kasalanan, dadapwat. Ngayon sinasabi ninyo, kami nakakakita, nananatili ang inyong kasalanan. Ang ibig sabihin, may kasalanan din sila kahit hindi sila kaanib sa iglesia. Pagka narinig nila at naintindihan yung aral ng Panginoong Yesu Kristo, ang magkaiba lang, yung kaanib at hindi kaanib, parehong nagkakasala yon pag alam na nila ang aral, din nila ginagawa. Ang pagkakaiba lang, yung hindi kaanib, meron pa siyang pagkakataon na mapatawan Pag umalib siya at nagsisi, may pagkakataon pa siya. Yun ang pagkakaiba. Yun namang kaalib na naliwanagan na ng gusto. Eh, yun ang wala ng pag-asa pagka sinadya niyang labagin yung naliwanagan niya sa 6.4, sa ng Ebreo. Sa pagkatungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Yun. Pagka naliwanagan na tungkol ang wika sa minsang naliwanagan, nakalasap na ng kaloob ng kalangitan, nakabahagi na ng Espiritu Santo, nabautismuhan na, tapos nakalasap na ng mabuting salita ng Diyos, at ng mga kapangyarihan ng panahong darating tapos sa kanahiwalay sa Diyos, hindi na maaaring baguhin sila ng pagsisisi. Kalugtong nung sinasabi niya sa Gis 26 ng Ebreo pa rin. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Yan ang sabi ng salita ng Diyos kapatid. Kung sinasadya ng pagkakasala, pagkatapos na matanggap na ang pagkakilala sa katotohanan, ibig sabihin alib na yan. Natanggap niya na pati bautismo. Pero sinadya pa magpatuloy sa kasalanan. Wala nang hain na natitira. So dalawang kondisyon niyan. Nakaalam, nakarinig, kaanib at saka hindi. Yung kaanib, walang pag-asa yun pagka sinasadya niyang ng aral ni Kristo. Yun namang hindi kaanib kasi may provision pa ng pagpapatawad doon kasi wala pa yung katulong na Espiritu. Sa bautismo kasi, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, sabi ng Biblia. Yung kaloob na yon yun yung Espiritu ng pagkukupko. Bibigyan tayo ng Espiritu ng pagkukupko, pag-aampon. Sa English, Spirit of Adoption. Yon ang isa sa pangunahing kaloob ng Espiritu Santo, yung espiritu ng tinatawag na adoption. Basahin natin yung otso ng Roma 15 at 16. Sapagkat hindi ninyo muling tinanggap ang espiritu ng pagkaalipin sa ikatatakot, datapwa tinanggap ninyo ang espirito ng pag-aampon. Na dahil dito'y sumisigaw tayo, Aba, Ama ang espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Iglesia, ang binabautismuhan, tumatanggap siya ng espiritu ng pag-aampon. The spirit of adoption. Basahin natin sa Ingles, kapatid na danyan. For ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Ayon, sabi sa Biblia, you have not received, sabi sa mga kaanib sa iglesia sa Roma, the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption. Yung sinabi na tatanggapin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang isa roon ay yung spirit of adoption. Nag-uumpisa yon sa pagkatao ng isang tao na nabautismuhan. mag -e exist sa kanya yung spirit of adoption na yun. That is a God-given spirit sa isang taong tumanggap ng bautismo. Yung espiritu na yon lalakip sa ating espiritu. Sabi dun sa 16, sa English, the Spirit itself beareth it witness with our spirit that we are the children of God. Sabi sa Tagalog, ang espiritu rin ang nagpapatutoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Kaya itinatanghal na anak ng Diyos ang nasa iglesia, na totoong iglesia, na tumanggap ng bautismo kasi ibinibigay sa kanila yung spirit of adoption.